Tuwing lumalamig ang panahon, nauuso na naman ang ilang mga sakit gaya ng common colds. Pero paano nga ba malalaman kung mas malalang influenza-like illness or I L I na pala ito? Ang influenza o flu-like illness ay nakakahawang sakit na maaaring makaapekto sa ating respiratory system. Nitong Oktubre lamang po, lumobo sa mahigit one hundred fifty-one thousand ang kaso ng mga I L I ayon sa Department of Health. Madalas itong mapagkamalang common cold pero malaki po ang pagkakaiba nila. Hindi agad kinakailangan magpanik kapag nakaramdam ng sintomas. Maaari kasi talagang magkasipon ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang taon ang mga tao. Mahirap tukuyin ang pagkakaiba nila pero mas matindi ang mga sintomas ng influenza-like illness kaysa sa common flu. Sa I L I, maaaring makaranas ng lagnat na maaaring tumagal ng sampung araw. Naririyan din po ang panginginig or chills at pananakit ng katawan. Meron ding ubo na mayroong kasamang chest discomfort, mabilis na pagkapagod at panghihina. Maaari ding maihalin tulad ang mga sintomas na ito sa mga nakararanas ng viral pneumonia. Pinakamabisa po na magpatingin at magpasailalim sa mga tests para malaman ang tunay na sanhi ng inyong karamdaman. Makatutulong din na palakasin pa ang ating mga resistensya sa pamamagitan ng pagtitake ng mga vitamins and minerals at pagkain ng mga masusustansyang pagkain. Ugaliin pa rin po ang pagsusuot ng face mask kapag ka tayo ay lalabas at lalo na kapag ka nasa mga matataong lugar. Kapag tumagal na ang sintomas ng higit sa sampung araw, dapat na po tayong magpatingin. Huwag maging kampante kahit pa bumaba na ang kaso ng COVID nineteen. Marami pa rin pong mga sakit na nakakahawa, lalo na kung hindi tayo mag-iingat.
Ayan, at para mas idetalye pa ang usaping yan, kasama natin live ang ating resident morning doctor na poging-pogi, si Doc Dex Macalintal.
Yes.
Good boy na good boy.
Good, boy!
Good boy!
Good boy na good boy! Good morning, Doc!
Good boy para sa good morning kapatid.
Morning, Doc.
Yeah!
Ayun! Ayun naman, ayun naman.
Tayo mga good boys. Good morning, kapatid.
Ayan.
So pero yun pa rin ang nakakalito, Doc Dex, eh.
Mm.
Nung pinanood ko yung report mo, parang paano pa mo ba ma-differentiate kung ang iyong nararamdaman ay flu na, o influenza, o I L
Mm. Mhm.
Mhm, mm, or
I? Ano
Ito kasing
COVID.
ba ang, or COVID?
<chuckles> Oo.
'Yan, marami kasing ano, marami kasing, ah, pinag, ah, pinagko-cross talaga yung landas nila, eh,
Hmm,
Mm.
'no. Pero kapagka kasi ganyan na meron kang I L I, merong mga common colds, kapagka, ah, mas gradual siya or abrupt, dun dun talaga nagkakaroon ng problema.
mm.
So dun dun natin malalaman, 'no. Kunyari, ah, kapagka I L I 'yan, mas, ah, mas marami ding sintomas at saka mas matagal. No, kung
Mm.
Hmm.
mapapansin mo, hindi kasi siya hindi kasi siya, ah, definite kung ano talaga yung pinagmulan. Kaya siya influenza-like illness.
Oo.
Mm.
No, in, in, imbis na kunya, imbis na kunyari yung common cold, no, diyan papasok lang kunyari yung mga coronavirus lang talaga yan. Kunyari COVID nineteen, coronavirus talaga yung problema niya.
Mm.
So pero kung titingnan natin, halos pare-pareho sila ng sintomas, no?
Mm.
Kaya pinakamainam magpatingin kasi kung meron pang ibang mga sakit, kunyari diabetes, hypertension, ah, aging, no, pwede kasi talaga yan na mas mag-prone pa yung mga tao sa pagkakaroon ng iba pang mga problema. Kunyari, nagkakaroon ng secondary bacterial infection, namamaga yung mga throat, tapos
Mm.
Mm, correct.
kain pa ng kain ng mga matatamis,
Hmm.
<laughs>
tapos
<chuckles> Aray.
Mm.
kape pa ng kape.
May
Yan.
Oo.
pinaparinggan ata si Doc
Ay, ay hindi, wala,
Mm.
Dex dito eh.
wala, wala.
<laughs> Yung kapag ka gano'n, no, maaari kasi na ma- ma-aggravate natin yung, yung problema.
So, gagrabe pa. Imbis na imbis na mada- mas madali ang mawala, lalong tatagal, gano'n ba 'yon, Dok?
Gagrabe pa. Mm. Lalong tatagal. Po, pwede pong gano'n. At saka kung meron pang ibang mga sakit, yun yung problema.
Oh, e- eto yung thinking ko, Dok, ting- tingin ko mali, eh.
<clears throat>
'Pag may pumasok na sa bahay ko na meron, give up na ako.
Mhm.
Ay talaga wala na, mahahawa na lang ako.
Mahawa at mahawa na ako nito.
Oo,
Hindi
White flag ka na.
totoo ba 'yun?
naman lagi. Hindi naman po lagi.
Oo.
So, dyan papasok yung pagpapataas natin ng ating immunity.
Ah, hindi lagi, oo. Okey.
So, dyan papasok yung pagkain nyo ng healthier, pag-ehersisyo natin, at saka yung inyong mga, yung mga supplements natin.
Hmm.
Kunyari, yung yes, may chance talaga na, mapa, na mapalakas natin yung ating, uh, yung ating
So, may chance talaga? Oh.
Kahit pa sabihin you're in a closed, uh,
immune system.
Mm,
setting with someone na
Oo.
magkakasama kayo, eh.
merong, uh, I L I.
Well, uh, mas mataas yung chance mo na magkaroon.
Mm.
Okay.
Pero po, pwede mo pa rin siyang maiwasan kung mataas yung immune system mo.
Pero Doc,
'Yun at
Ayun.
Mm-hmm.
ayun.
sorry ah, airborne ba to?
Yes, po pwede siyang airborne. Kasi yung mga viruses na pinagmumulan nitong influenza-like illness are also airborne.
Okay.
So, airborne and droplets.
Okay.
So, dyan papasok yung R S V, respiratory syncytial virus, coronaviruses natin, yung, uh, yung iba pa natin, yung mga rhinoviruses natin, po pwede pa rin siya pumasok.
Oo. Oo. Okay, so kailangan ba ibalik yung mga face masks ngayong panahon?
Mas maganda sa panahon ngayon kasi kung titingnan natin yung mga viruses around na yan, uh, kapag ka mababa yung temperatura, mas nagta-thrive sila.
Mhm.
So kapag ka nagta-thrive sila ng ganun,
Okay.
Ah.
tapos ikaw, uh, hindi, hindi, hindi maganda yung immune system mo, mas marami talaga sila dyan. Pero hindi totoo na kapag ka, kunyari, uh, napawisan ka, tapos uh, natuyo ka ng pawis, uh, magkakaroon ka na agad ng pneumonia.
Mm, natuyuan ng pawis, hmm.
Hindi ganun yun. No?
Hindi ganon. Okay.
Hindi ganun yun.
Oo.
Bacterial infection pa rin kasi yung pneumonia or viral infection yung pneumonia. Kaya sabi natin, meron ding minsan parang viral pneumonia yung ayun nakukuha natin.
Okay. O, so para dun sa mga kapatid nating merong nararamdaman, ano yung, kasi ang daming sintomas eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pwedeng colds, pwedeng chills, pwedeng sore throat.
Mm-hmm. Sore throat, yeah.
Sore throat.
Mm-mm. Ano doon sa mga yon yung pinakadapat nilang bantayan na hindi mag-worsen?
Hirap paghinga.
Hirap sa paghinga.
Kapag ka nahihirapan kayo huminga, masakit ang dibdib po ninyo, hirap ng paghinga, masakit ang dibdib, nilalagnat,
Ah.
Oo.
Mm.
magpatingin kayo sa doktor ninyo. Tapos kunyari, masakit na masakit yung throat, hindi na makapagsalita, nawawala ng boses, patingin kayo sa doktor, tapos kailangan natin makita yung throat ninyo.
Hmm.
Baka kasi hindi lang siya simpleng viral na problema ng sore throat, baka may bacterial component na pala siya, kaya tinitingnan namin yon, may nana ba dito, pagang-paga ba siya.
Mm.
Kapag ka ganun kasi, kinakailangan ng bigyan ng antibiotiko.
Oo.
Antibiotic.
Kasi iba ang viral infection sa bacterial infection. The reason lamang tayo magbibigay ng, ng antibiotics ay kapag ka bacterial infection.
Mm.
Right.
Mm.
Oo.
Kapag ka wala kayong bacterial infection, wag na huwag na huwag na huwag sa huwag na huwag, huwag na huwag kayo
Nako, sa mga nag-aano,
Iinom,
mag-self-medicate.
nagsiself-prescribe,
Ang daming wag nun, Doc.
Yes. So,
'yun,
self-medicate.
So very strictly,
Oo.
'yun.
huwag na huwag na huwag.
walang wag.
Kasi yung antibiotics po kapag ka kayo ay masyadong mataas ang intake ng antibiotic at hindi nyo kinakailangan, maaari tayo magkaroon ng antibiotic resistance.
Oo.
At kapag kayo antibiotic resistance, kumbaga parang ginagawa na lamang nilang vitamins yung, uh, yung antibiotics nyo
Ayun.
Antibiotics.
Grabe.
at hindi, maaaring hindi na gumana yung antibiotics niyo in the long run kapag ka kunyari nagkaroon kayo ng, uh, ng, ng problema ulit.
Antibiotic. Hmm.
So kaya pinakamainam, magkaroon kayo ng infection.
Mm. Pero last na ito, Kasi nabanggit niyo na yung vitamins.
Mm-hmm.
Ano pa yung siguro mga apat o limang pwedeng pampataas ng immune system, yung pampatibay?
Mm-hmm. It, yan, ito po yung five pillars of health na tinatawag.
Okay.
Oh, sakto.
Oh, five
Yun.
Five.
pillars of health.
Mm.
Iba sa five.
One, one, uh, oh, iba sa five.
Oh.
Uh.
Tama? Oo nga, no?
<laughs>
Five
<laughs>
What?
Iba sa five.
pillars of health. Number one, proper food intake. Kumain ng tama para lumakas ang resistensya ninyo.
Ano yung tama?
Tama. Gulay, prutas, whole grains, nuts, seeds, legumes, at saka ang inyong mga, ang inyong lean cuts of proteins, at saka ang inyong healthier fats.
Yun. Mm-hmm. Okay.
Pangalawa, ehersisyo. Gumalaw-galaw para hindi agad pumanaw. Pangatlo,
Wow, grabe yun.
Ah.
ah, pangatlo, umiwas sa stress, mga bes. Ah, iwas sa stress.
Ah.
Mm.
Kasama dyan ang pagtulog.
Stress, mga best.
Kasama dyan, at syempre, mamaya yung pagtulog.
Ah, ah.
Ah, meron pala, yun pala eh.
Oh, yung pang-apat dyan ay tanggalin nyo na yung mga bisyo ninyo, paninigarilyo, pag-aalak, walang mabuting magagawa sa mga buhay ninyo. At ito na yung pagtulog. Panglima, matulog na mahimbing at sana ngayong gabi ay meron kayong mga minamahal na kapiling.
May kapiling!
Wow!
Grabe. Hindi ako ready doon,
Grabe.
Five.
Ah, hindi ka ready?
Doc, ah.
Thank you, thank you.
Pwede naman yung four out of five.
Pwede rin naman.
Oo nga eh. Wala pa akong pang, panglima eh.
Yung, yung mahimbing.
Yung may, yung mahimbing,
Pwede na yung mahimbing.
Basta,
Grabe kayo.
mahimbing.
Disclaimer agad.
basta kasama yung tulog.
Tulog, oo,
Oo.
Tulog.
ayan, yan.
Oo.
Masyado defensive to mga boys dito, guys.
Ah, okay.
Oo.
Okay.
Pang-universal naman yung mga payo mo.
Yes.
Tama naman, tama naman, tama.
Talagang lagi nating tatandaan yung lima na yan.
Para tumaas yung inyong immunity. At saka syempre kung may vitamins kayo supplementation, makakatulong din naman.
Yeah. Yeah.
Yes.
Very nice. Okay, maraming salamat, Doc Dex Macalintal.
Anytime.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.